Mitoy Yonting, dating The Voice Grand Champion, ganito na ang sitwasyon ngayon. Naging usap-usapan sa social media ang balitang ang dating sikat na singer na si Mitoy Yonting ay isa ng construction worker. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa industriya ng musika, kilala si Mitoy bilang unang Grand Champion ng The Voice of the Philippines noong 2013, kung saan siya ay naging popular dahil sa kanyang malakas na boses at karisma. Ayon sa ilang mga ulat, ang pandemya ay nagdulot ng malaking pagbabago sa buhay ni Mitoy. Tulad ng marami sa industriya ng entertainment, dahil sa kawalan ng mga live performance at gigs, napilitan si Mitoy na humanap ng ibang paraan upang suportahan ang kanyang pamilya. Sa kasalukuyan, siya ay nagtatrabaho bilang isang construction worker sa isang proyekto sa Metro Manila. Marami ang nahabag sa kalagayan ni Mitoy, ngunit mas pinili ng singer na magpatuloy sa buhay at gawin ang lahat ng makakaya upang makaraos. Sa isang panayam, sinabi ni Mitoy na walang masama sa marangal na trabaho. "Gagawin ko ang lahat para sa aking pamilya." Pinuri naman ng mga netizens ang kanyang dedikasyon at tapang na harapin ang bagong hamon ng buhay. Sa kabila ng kanyang sitwasyon, nananatili pa rin ang kanyang pagmamahal sa musika at umaasa siyang muling makakabalik sa industriya kapag bumalik na sa normal ang sitwasyon. Ang kwento ni Mitoy Yonting ay isang inspirasyon para sa marami, na sa kabila ng mga pagsubok, ang determinasyon at dedikasyon ay magdadala ng liwanag sa hinaharap.